Magandang buhay, mga mag-aaral! Kumusta kayo? Ngayong linggo, isa namang napakahalagang talakayan ang ating pag-uusapan. Ito ay ang mga pangyayaring nagbigay daan sa pagwawakas ng batas militar. Isang napakahalagang pangyayari sa ating bansa ang mapayapang rebolusyon sa Epifanio de los Santos Avenue o EDSA, o tinawag din itong People Power One. Ito ay hinangaan ng mga bansa bilang isa sa pinakamapayapang rebolusyon sa pagkamit ng pagbabago sa pamahalaan. Aking ilahad sa inyo ang ilan sa mga ito. Ang isa sa mga pangyayaring nagbigay daan sa pagwawakas ng batas militar ay ang pag-usbong ng oposisyon. Dahil sa patuloy na kahirapan ng mga Pilipino sa panahon ng batas militar at pagdami ng bilang ng mga biktima ng paglabag sa karapatang pantao, maraming mga mamamayan ang bumatikos sa pamahalaan ni Pangulong Marcos. Dito umusbong ang Samahang Makabayang laban sa diktatoryang rehimen. Dahil sa dami ng oposisyon, naranasan ng bansa ang krisis pang-ekonomiya.